Ayan, hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Roland again. And for today's video guys, may nabili tayong isang item sa online store. At sana hindi tayo nabudol sa item na nabili ko dahil ito, kung hindi tayo mabudol, magagamit talaga natin to. And excited na ba kayo na ating sabay-sabay buksan? For today's video guys is mag-ano tayo ng unboxing. First time kong gagawin to na mag-unboxing sa aking vlog. Ayan, ito. So, nakita nyo pa to guys. Ito. Ayan. Ito pa yung nabili ko sa isang online. So, ano yan? Nakita nyo? Laminator. So, sa laminator siya. So, sama-sama natin na buksan at tingnan natin kung hindi tayo nabudol. So, eto, buksan natin. So, revealing the truth ang ating okay. So, ang kasama niya guys, oh, may kasama siya na laminator film. Oh, so, ito guys, meron siyang pang sama sa A4, merong 1/2, at meron din yung mga pang ID. Oh, medyo madami siyang kasama. Oh. Ayan. So, nakita niyo ba? Nakikita niyo ba to? So, ayan. Ayan, ito yung pang ID. So, ito, titingnan natin. Ite-testing natin ito mamaya, mga karolo, kung ito ay talagang gumagana at hindi tayo nabudol. So, ito siya. Tapos, bukod dito, siyempre, bukod dito sa ano na to, sa kasamang laminator na to, ayan, kasama yan. Okay, ang kasama niya ay, of course, ang walang isang manual. Ayan, manual. So, malaman natin kung ano yung, kung paano siya gamitin, kung ano yung mga safety precaution niya na ating dapat malaman sa isang item. So, ito na guys. Bubuksan na natin. So, ito siya. 3. So, ito na siya guys. Itong box. Ating tatabi muna. Ayan. So, ayan. Oh, may foam siya. Bagong-bago yan guys ha. Bagong-bago. Oh. At saka kagandahan nito, ito. Ayan yung adapter niya. So, sa mga nanonood sa atin sa Pilipinas, napaganda din ng adapter na to kasi ito ay pang universal din na adapter. So, pwede nyong lagyan ng pangtatluhan kung pangtatluhan, pang isa, pang isahan lang. So, ito guys, ayan. Ayan siya. Paano ba to? Ayan. So, titesting natin. Titesting natin siya. So, nakikita nyo ba guys? Nakikita nyo ba? So, parang hindi nakikita. Ayan. Ito. Yan ay yung laminator natin. So, bagong-bago ito guys. At ngayon ko lang ito nabuksan.
nung aking ma-receive. So kaya sabay-sabay nating alamin kung tayo nabudol ba dito o hindi. So ito yan. So ayan, nakikita nyo? So nakikita nyo na. Nakikita nyo na guys ito. So huwag nyo napansinin yung mga yan kasi <laughs> yan yung background natin. Pero anyway guys, ito na tayo mag-focus sa ating laminator. At titingnan natin kung ito ay magagamit talaga natin. Lalong-lalo na sa ngayon, ng mga estudyante natin ay talagang minsan mahal din sa labas. So kung meron tayong mga ganito, yung mga ganitong gamit, at least hindi na natin poproblemahin mag-laminate. Kahit tayo mismo sa ating sarili, makakapag-laminate tayo. And ngayon, reveal natin guys kung gumagana siya at kung talagang nakaka-laminate siya. So, tingnan natin. Wait guys. Saksak muna natin. So, ito na. Nakakuha na ako ng saksakan. So, saksak na natin to para makita na natin kung gumagana siya. Okay. So, ayan. So, anyway guys, meron siyang switch dito. Ayan, may switch siya dito. Tapos, pag switch on natin siya, ayan, meron siyang light. Ang kulay ng light niya, kulay red. Ewan ko bakit sa camera ay kulay ano, kasi siguro dahil sa ilaw ko. Pero red talaga siya guys, naka-red siya. At sabi dito, once na naging ready na siya, once ready na siya na gamitin, ay magkakaroon po ng kulay yung kanyang ready. May ready siya dito na nakalagay. So ito, ayan yung ready. So hintayin lang natin siyang uminit guys. Hintayin lang natin siyang uminit para makita talaga natin kung gumagana siya. So ayan, nasaksak natin, hintayin natin maging ready. Siguro within 5 or 10 seconds or 10, mga siguro mga ganun, mga 10 seconds or 20 seconds, nagre-ready na siya. So dahil eto, may kasama na siya, syempre magta-try tayo. So meron ako ditong kuha tayong ID. Ito. Eto guys, yung ID ko ng ID. Ito ang ID ko ng BIR o ito ay TIN ID. Sorry, TIN ID to. So titingnan itong ilalaminate natin. So hindi ko pa to nalalaminate simula nung aking ma-receive. So hindi ko pa to nalalaminate. Ngayon ilalaminate natin kasi dito kasi sa Saudi, sa mga hindi nakakaalam at bago lang sa channel ko, nandito ako sa Saudi. So walang masyadong naglalaminate dito, kaya ito ilalaminate natin. Tama-tama naman, nakabili tayo ng ng isang laminator at titingnan natin kung ito ay talagang gagana siya. Okay, so tingnan natin at ating sabay-sabay alamin. So medyo hindi pa siya yan. So nakita nyo guys, meron na siyang dalawang ilaw. So mean to say, ang ibig sabihin nito, ito naka-on tapos ready na siya. So ibig sabihin pag green na siya, ready na siya. So tingnan natin. So since ito maliit lang naman, ito maliit lang. So itong maliit lang din yung gagamitin natin. So ito yan, yung maliit na yan. So, actually malaki pa nga siya eh. Pero dahil wala na siyang ibang kasama, kasi ito na yung pinakamaliit niya. So madami-dami din siyang kasama guys. Ito madami-dami din kasama. Pero yung A4 niya, siguro mga 5 o 6 na piraso lang yung A4 size niya. Pero since ito lang yung kasama na niya, na maliit, so ito na yung gagamitin natin. So eto, yan, naka-ready na siya, nakagatupi na siyang ganyan. So ipapasok lang natin dito. So ipapasok lang natin siyang ganyan. Yan, yan. Ipapasok lang natin siyang ganyan. Siyempre, ayusin natin para pantay na siya. Saka natin gugupitin mamaya. So ayan, nakapasok na siyang ganyan. Papasok natin. Dalawa itong mga karolo na. Ayan. Kita nyo ba? Yan. So dalawa siya. Ayan. Tapos pasok lang natin ganyan. Since naka-ready na yung ating machine, ay ating ipapasok na siya. So ito. Pasok na natin siyang ganyan. Ang uunahin nyo guys ipasok, itong meron ng ano, itong naka tawag nito, naka-attach na yung ito. Yan, yung naka-attach na ganyan. At huwag ito ang una nyo ipapasok. Ito ang una nyo ipapasok. Ito. So pasok natin ganyan. Yan. So kita nyo ba guys? O yan. So kita nyo, lalabas yan dito. So pag pinasok natin, lalabas sa kabila. Utay-utay siya na kinakain ng machine paloob. Ayan, nakita nyo, lumalabas na sa kabila. Uy, ang ganda! Hindi tayo nabudol guys. Hindi tayo nabudol. Talagang naano siya. Oh, ang ganda oh. Ayun guys, hindi tayo nabudol. Ang ganda niya oh. Ayan. So, ang gagawin na lang natin dito ay ating gugupitin para maging ano, kasi laki ng ID talaga siya. So, eto, guys, ang ganda oh. Hindi talaga siya ano oh. Ayan oh. Talagang siyang na-laminate siya. So, para mas matibay, so gagawin natin, ipapasok uli natin siya ng dalawang beses. Pasok uli natin siya. So, sa pagpasok sa dalawang beses yan, guys, Ay hindi naman kailangan yung, ayan. Ito pala pang stop. Meron dito pang stop, ayan. So pagka pinasok ninyo, tapos gusto niyo nang medyo iinitin niyo pa, i-stop niyo lang siya, ganyan. So mag-stop siya. So hangga't hindi niyo binibitawan ito, may button siya dito, kung nakikita niyo. Ayan, may button siya dito. So mag-stop siya. Oh, ayan. Para mas maano yung init. Kung halimbawa may napapansin pa kayo na ayan oh, may napapansin kayo na hindi ganun ka pulido yung pagkakaano niya. Ayan guys, oh. Hindi pulido. So, i-stop nyo lang dito. Eto, may button yan dito. Ayan, yung button na yan, kung nakikita nyo. Ayan. So, ipakita ko naman sa inyo guys, yung pagpasok niya. Ayan. Makikita nyo na. Ito guys, ito yung pagpasok niya. So, ang gagawin ko, ipapasok ko uli ito. Ito pa rin. So, wala namang problema yan. Paulit-ulit natin pasukin kasi ano naman siya, hindi naman siya nakakasunog. So, pag pinasok natin ganyan guys, ayan o. So, ayan guys, nakikita nyo ba? Ayan. Dahan-dahan yung pagpasok niya sa loob ng machine hanggang sa lumabas na dito sa kabila. Ayan. Dahan-dahan siyang maano. Ayan. Tapos, kung gusto natin i-stop, pwede natin i-stop yan dito para mas, o pagka yung merong mga bubbles or ano, pwede natin siyang, ayan, okay na. So, ayan na guys, hindi tayo nabudol for today's video dahil ito ay mapapakinabangan talaga natin. So, ito guys ay pwede sa ganito, sa mga ID natin na ganito, yung mga typical na ID, normal IDs. Meron din siyang, kung meron kayong ganito, yung A4 sa, yung ano po, yung one half sheet of paper na pwede nyong ilaminate o picture ninyo, pwede po yan laminate. Tapos, pwede rin po yan dito sa A4 size. Ayan guys. So, itong mga ganito, itong mga film na to, pwede itong mabili ng separate. Kung hindi, kung naubusan tayo, pwede natin itong bilhin ng separate. Maliban dito sa ating machine, may separate na ganito. So, ito guys pala ay nabili ko sa Temu na ano, ito lang talaga ay nakita ko talaga, sabi ko, ang ganda naman. So, tingnan natin kung hindi nga talaga tayo mabubudol. So, for today's video guys, hindi tayo nabudol. Dahil nang nakita naman natin guys, ayan, ay talagang totoo naman. So, gagawin ko na lang to, ay gugupitin ko na lang siya dito. So, yung pang ID talaga para at least na nalaminate ko na yung ID ko. Kaya naman na ito guys, so kapag ka ito ay hindi masyadong umiinit, although meron siyang init konti dito sa medyo may labas na kaunti, pero hindi naman nakakasakit sa kamay. Hindi siya nakakasakit sa kamay.
So, ayun lang guys. So, at least hindi tayo nabudol sa kung makita nyo ito. So, ang model pala nito ay, ano bang model nito? So, Laminator, Enrich Our Lives. So, ang model niya, so para sa mga na gustong magtanong, A4 Laminator. Oh, siya, wala nakalagay na model. Basta i-search nyo lang guys, mga ka-roll on, i-search nyo lamang yung ating A4 Laminator. Yan. Laminator. So, ayan oh. Ito, mas kita to guys. Yan oh. A4 Laminator. Ay ko, baligtad ata. Oh. So, yun lang guys for today's video. Kaya maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagtutok mga kapatid at mga ka-roll-on. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga ka-roll-on at sa ating lumalaking family dito sa YouTube community. Sa mga nais pa at na gustong matuto sa ating mga ginagawa, ayan, at mga bago lang dito sa ating channel, ayan, at sa mga nakapanood nito ngayon, please subscribe and like, share our video, ang aking video para at least matulungan niyo ako bilang small creator na nagsisikap na mapalago ang ating family dito sa YouTube. Ayan. So, maraming maraming salamat guys at comment on the comment section at para ako sakaling hindi ko man ibigay sa inyo yung link ay maibigay ko man lang sa iyo at least yung pangalan ng item. Kasi ito ay random lang na nakita ko sa isang online shop na nakita ko lang na ay makakatulong to sa atin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood mga ka-roll on, at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel, Roland Vlog. Kung hindi po makita, Roland Vlog Oman, pakilagay lamang po at makikita niyo po yung aking mukha doon. So, please subscribe to my channel and to my YouTube. So, soon, gagawa po tayo ng page sa Facebook. Sa ngayon kasi wala personal pa po yung Facebook ko. So, hopefully ay magkakapagawa tayo ng community din sa Facebook. Ayan, para kahit papaano magkaroon tayo ng Reels. Ayan, sa Reels makapag-upload tayo. Okay po, so sa lahat po ng mga nakapanood dito, maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid at tunay, tunay po na hindi ito budol. Ayan, goodbye!